Iron Patriot! Mm, Captain America gusto ko! Dito na tayo sa Toy Town. And sumadya tayo para sa Blokees. Magkano siya dito sa Toy Town? It's three hundred ninety-nine. Okay. Not bad. Again, Captain America yung gusto ko. Is this gonna be Captain America this time? I don't know. Let's see. Ayan, nakapagpahinga na tayo. So, let's go. Buksan na natin tong Blokees. I'ma look for the card agad. Hindi ko makuha yung card. Iron Patriot! Mm, Captain America gusto ko! Ayun, nakuha ko. Pero, wala na tayong magagawa. Buuin natin siya. And then, here are the instructions. And finally, nagkaroon na ako ng time. Natapos ko na siya. Ang ganda. Ang ganda ng Iron Patriot. Binabawi ko na. I like this. Also, meron siyang, aside from the hand na naka, naka ganon, meron pa siyang extra hand. Pero, ready din siya malagyan ng mga blasters. So, same with the Bucky. Very articulated. <laughs> Ang ganda niyong cute. At saka maliit lang siya. So, madali mo siyang madi-display. Diba? Very detailed. Hindi ko na-expect. And that's it for me. Bye-bye.